Dito ka.
Go Bixi May.
Hi, Paolo and Kim.
Hello. Thank you.
Congratulations! Oo.
<laughs> Ano?
<laughs> Ang taas ng energy, no?
Oo nga eh.
I love it!
Parang last
We love it! We love it.
Oo.
na tumatak sa akin talaga yung sinampal ka ni Miss Maria.
Oh my God, nandun ka din!
<laughs> Hindi nakalimutan.
<laughs> Buti ngayon wala mananampal sa akin ngayon.
Namamaga pa rin.
Sa show na, sa Linlang yun.
Oo, buti ngayon martial law.
Gusto mo ba sampaling ka niya?
Hindi. Actually, gusto ko yung kiss doon sa cabinet.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Pwede daw ba experience niya? <laughs>
Ah, yun pala yung gusto ko.
Kasi every ano daw, meron daw siya ini-experience na eksena.
Oo. Oo, wala pa tayong cabinet. Ito, oh, charet. <laughs> Pero how was it? How was the scene? Kasi ang daming kinilig, maski ako, kinilig ako dun sa scene ninyo sa cabinet. Parang first time na gawin yung ganong scene na sa loob ng, sa cabinet. The kissing scene, di ba?
Well, para sa akin, awkward lagi yung mga ganong scenes with the direction of Direk Chad. And siguro, rehearsal rin. Na hindi naman nagkikiss during rehearsal. Pero just to, para mas maging loose lang kami pareho ni Kim. Siguro yun yung mga nakatulong.
How about you, Kim?
Ano, syempre nakakahiya. Wow.
Ah!
<laughs> Syempre nakakahiya yung mga ganong eksena.
High school?
Parang, oo, inisip mo, oo, artista kami, na-acting namin ito. Pero parang binibigyan na rin namin yung sarili namin sa ganun. So, yun. Pero, pag nahiya ka ulit-ulit, so parang pag ulit-ulit, shucks, nakakahiya na talaga ng sobra. So parang, para one time, big time na, isahan na lang.
Pero gaano katagal yun? Umulit ba ka or ano, isang shoot lang?
Hindi naman po, isa lang. Tapos, isa't kalahati po.
Isa't kalahati.
Sanay na.
Ha?
Sanay.
Hindi.
Hindi naman.
<laughs>
Para hindi nang ulit-ulit.
Parang hindi na umulit.
Kasi nakakahiya naman. Baka ma-fall na kami. Charot de, charot lang.
Oh!
De, charot, charot. <laughs> Pag ulit-ulit, gawin na natin isahan lang para tapos na.
May mga ganon. Oo. Pero ano yung mga reaction nyo kapag yung mga tao talagang kilig na kilig sa mga eksena ninyo? Kayo din ba while watching, kinikilig din ba kayo? As Kim and Paulo?
Alam na kasi namin yung <laughs> mangyayari.
Ako mas ano na eh, mas yung ibang parts na yung tinitingnan ko yung skin tone, na technical na, technicals.
Mas gusto niya po yung skin tone kaysa nangyayari.
Hindi kung tama
<laughs> Oo.
ng ilaw, yung shadows ng marami na.
Sige sige lang, Briggs, kasi yung fans nagtatalo.
Eh, si Kate Adajar.
Paano ba yun pag ganong kissing scene na major? Nag-uusap ba kayo? Kasi parang nagtatalo sila kung sino nagdala, si Kim daw, tapos meron iba sinasabi, di, kita mo yung kamay ni Paulo daw sa likod, ganyan. So parang, how would you describe yung ano, pinag-usapan? Paano yung teamwork doon?
We always based on the directions eh. Nasa director talaga. Kung sasabihin ng director na ganito, nagbibigay siguro ng levels ng kiss or kung paano niya nai-imagine. Siguro awkward rin kasi kung kami magsasuggest. <laughs> So parang <laughs> siyempre sinasabi namin, "Oh, Direk Chad, ikaw nang bahala dito, gagawin na lang namin kung anong gusto mo.
<laughs>
And kung anong mas para mapabilis yung eksena."
Ano naman kami, sobrang laki ng tiwala namin kay Direk Chan. As in, parang sa buong series na to, siya talaga to. Vision niya to, and then kami ginagawa lang namin siya. And then, adaptation siya, so parang may added pressure. Eh, sobrang sikat pa to sa Korea. So, ang dami pang nanood nito during the pandemic. And then, yun, sana napantayan namin si Park Seo-joon at si Park Min Young.
Oh. Pero marami naman kasi mas nakakakilig daw kayo kaysa doon sa original.
Ay.
Salamat. <laughs> Thank you po for appreciating our efforts.
Oh, ang daming ganun nagsasabi sa Twitter, sa online world. Ikaw, Paulo, mas nakakakilig ka daw kaysa kay Park Seo-joon. Anong masasabi?
<laughs> Hindi ako 100% sure pero sa mga naniniwala po dun, thank you.
Kasi parang mas natural daw yung kilig ninyo.
Siguro ano rin talaga, it means na nag-work yung adaptation. Nag-work siya na in-adapt into the Filipino culture and sa tema nating mga Pilipino at timpla natin. And yeah, I'm just thankful and grateful to sa mga tao nagsabi.
And how do you feel na parang wala naman to. Eh,
Wala.
Oo, parang wala din siya eh.
how do you,
Meron siya
Pumapasok
ah,
pero ano siya
sa
okay.
sa loob.
Sorry. How do you feel na
<laughs>
di kasi marunong.
Sorry, hindi kami
Wow.
Sorry naman kami artista, Mars.
marunong.
Ayun. How do you feel na parang some with this adaptation, you've gained some international fans
Fans.
Ah, meron ba?
and then,
Yeah, sa Viu Thailand, pinapalabas siya.
Sa Viu.
oo.
Ano din, very thankful na rin kami sa technology ngayon na meron. Tsaka yung reach na nakukuha ng Viu. And of course, sa iba't ibang klase ng social media platform. Kasi nakikita din to, napapanood to. And then, thank you dahil nagpapadagdag siya ng awareness na meron kaming palabas na ganito and mas marami nakaka-appreciate.
Parang kayo kasi parang somehow you had previous love teams, ganyan. Pero now pero syempre ngayon, nag-mature na kayo and all na parang, ay, at this age pala, pwede pa rin pala ulit magkaroon. Ganyan. How do you feel about it? And paano yung approach nyo ngayon as compared with what you had previously?
Sa akin naman parang as you grow old, parang you get wiser. Kumbaga as you gain experience, more experience in life, parang mas marami ka rin nabibigay. And I think it's one vital part also when it comes to acting. Dahil parang teacher talaga ang buhay eh. Mas marami ka talagang na-experience sa buhay mo. Mas Para sa akin, feeling ko mas marami kang mabibigay. Mas may lalim rin yung mabibigay mo. And I think, siguro sa medyo, hindi naman kami sobrang tagal sa industriya, pero matagal-tagal na rin. May mga nag-gain rin kami mga experiences and alam na rin, may alam na rin kami kung anong nag-work or hindi. And siguro yun rin, kung yung mutual, kung ano yung mutual understanding namin sa isa't isa, kung saan yung limits nung kaya naming ibigay para sa certain scenes, parang andun rin yung mutual respect.
May something specific ba na ginawa mo with Kim as your love team that you have learned from the past na ito babaguhin ko with how I treat with my leading lady or with your leading man with what you have right now?
Siguro mas collaborative lang, mas collaborative. So, palagi na ako nakikipag-throw lines, palagi ko nang chine-check kung ano yung basa niya sa eksena, kung awkward ba yung blocking sa kanya. Parang minimake sure ko lang na minimake sure ko na maayos at komportable lahat. Para pag ginagawa na namin yung mga scenes, mga minor tweaking na lang and yung kailangan.
Mm. Ah, sa'yo, Kim?
Siguro, ayun nga, sabi nga ni Pao, experience talaga is the best teacher, sabi sa buhay.
Na?
Kasi parang sa lahat na nangyayari, ano naman yan eh, every project nagmamature ka, mas marami ka natututunan. And yun din, itong Secretary Kim, mukha siyang madaling tignan, pero medyo mahirap din siya. It comes with maturity also, tsaka awareness din sa paligid mo na hindi lang naman ikaw yung umaarte. Parang ibang tao, parang dapat aware ka din sa paligid mo. And hindi naman pwedeng sabihin, pagod na ako, ayoko na, hindi ko na to gagawin, ayoko na. So parang paano naman sila? Parang yung director, parang yung ibang tao. So parang yung work naman natin comes hand in hand sa tao para maging maganda siya. Hindi lang ikaw na okay, dapat okay lahat ng tao. So para kaya din siguro naging maayos tong Secretary Kim dahil naisip din namin na mas maganda pag maganda yung working environment, mas maganda kalalabasan.
And I think both roles also requires a certain maturity dahil yun lang required, mag-asawa sa Sec Kim, parang nasa din, parang nasa corporate world na talaga yan.
Joke. <laughs>
Parang hindi naman to parang tweetums tweetums na pambata na pwede ka lang magpa-cute or magpakilig. Parang may mga lalim na kailangan ayusin at kailangan mong ma-experience at alam para ma-portray yung roles.